Lutuin natin. Oh. Vegetable. Mmm, bango ng aking nilulutong kamote tops, guys. Ayan. Wow! Simply, very simple na pagkain, pero more, more vitamins and minerals. Wow. Disclaimer sa hindi kumakain ito ha. Kasalukuyan na kaming kumakain ng aming tanghalian ngayon. At ayan oh, ayan na ang aking masarap nga yan, ginisang uh, kamote tops. Kumbaga talbos ng kamote. Ayan, di ba? At kasama ko yung aking hubby. Ayan. At mayroon din kaming, ayan, oh, Bicol Express nga may sili. Ayan, hanghang yan. Hindi ako kumakain ng maanghang talaga. Ayan. Pero yung aking Junakis, mahilig talaga siya sa ano. <laughs> Ayan, mahilig sa maanghang yan. Dali na anak, Len. Kain na. Pa-share na lang at pa-subscribe ng ating mumunting channel at hope uh, kamote tops. Kumbaga talbos ng kamote. Hello guys! Good morning, good afternoon. Happy lunch dahil I think twelve o'clock na. For today's vlog guys, ayan. Ito ang ating lulutuin. Ito ang lulutuin natin. Oh. Vegetable. Talbos ng kamote. Oh. Yan. Masarap ito guys. Yan. Pero hindi ko ito tanim. Binili ko lang ito. Kahapon may naglako nito. Yan. Galing ito sa fifteen fifteen, Bopard fifteen fifteen. Kumbaga Mount fifteen fifteen. <laughs> Charot. Oo, oo. fifteen fifteen kasi di bundok. Di Mount fifteen fifteen. Doon ito galing. Kaya ito ang ating ulamin. Sino ba ang marunong mag-ulam nito? Yan. Diba? At anong pinaka-the best nga gawin dito? Pwede itong gawing apan-apan. Yung apan-apan nga may egg. Pwede ko rin gawin ito. Suka. Vinegar, lemon. Saka alam niyo na kung anong sagol pa nito. Pwedeng maraming pwedeng ihahalo nito. Kaya lang, wala tayong halong iba. Pwede, pwede ko rin itong gisahin. Pwede ko rin itong igisa lang sa onion at saka sa garlic. Tapos, lagyan natin ng Magic C. Di ba? Ayan. Himayin ko ito, guys. Samahan niyo na ako maghimay nito. Itong ulam namin ngayong araw. Ayan. Pagpasensya niyo na yan dahil hawak-hawak ko lang yung cellphone ko. Hindi pa ako nakabili ng hawakan. Kaya ganyan yan. Di ba? Ang ating ang vlog is kulang pa tayo sa kagamitan. Kaya, pagpasensya niyo po itong aking mm, mumunting uh, channel. O, di ba? Kaya samahan niyo ako maghimay. At ang paghihimay nito, kailangan maayos ang paghimay dahil baka mayroon siyang uh, insecticide sa sulod, may insect sa sulod ba, may uh, mananap nga maliliit kasi. So kailangan bulat-latin, bukikiin natin yung dahon niya or leaves niya nga naka-close dahil doon kasi minsan nakala, nakatira yung mga insect guys. Siguro naman alam naman natin na minsan talaga mayroon talagang kumbaga dito sa Bisaya mamang nga naka ano, makatago sa dahon. So kailangan talaga nating ipagpag. Yan, hinila ko pa yung aking hubby para makita nyo guys. Ayan, pagpasensyahan nyo na siya ay nakahubad dahil uh, mainit ngayon dito sa may amin. Ayan, di ba? Yan, talagang tatlong ano ito, tatlong bugkos tong binili ko. Binili ko lang ito galing kinsi-kinsi. Ayan, pagpa-cute muna ako sa aking vlog. Kahit hindi naman ako cute, para magiging cute, at least just for fun lang. Hindi naman kayo mabored dito sa aking uh, paghihimay. Ayan, ganyan lang. Before ko yan hinimay, inano ko na yan. Uh, ni, uh, ni binabad ko ba sa tubig at winiwisi, winiwasiwas, kumbaga, para malaglag yung mga dapat nga malaglag nga nakakapit sa dahon. Ayan, pagkain lang yan dito sa may amin sa probinsya, pang uh, pang pang mahirap nga pang pagkain, kumbaga pang four nga pagkain. Pero more more vitamins naman at maraming uh, Pwedeng igamot sa ating mga karamdaman like diabetes or pagdagdag ng sugar. O i-google nyo na lang ang iba dahil I'm sure naman mayroon naman tayong kanya-kanyang mga Google. O, di ba? O, yan. Samahan nyo ko sa aking paghimay dahil maghimay tayo. And then pagkatapos, ito lang. Pwede itong ilaga. Ilaga ko ba ito or gisahin ko lang? Walang halo na. Ah, ano lang, soy lang. At saka um, Magic C. Tapos uh, konting asin at mga pangpalasa pang iba, mga onion, garlic. Ayun lang ang ano, gisahin ko lang siguro talaga ito. Hindi ko lang ito ilalaga or baga ilapwa. Kaya samahan niyo ako guys sa aking paghimay. At magsha-shoutout na rin pala ako sa mga nag-subscribe ng aking channel at nag-like. Uh, thank you sa inyong lahat. At sa hindi pa nakapag-subscribe, I hope mag-subscribe na po kayo. At nang katulong din naman kayo sa aking mamunting channel at paki-like na rin. At kung pwede, paki-share na rin. Pwede rin mag-comment. Thank you so much. Love you all. Maging katotohanan ba? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit, kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Ito, tingnan mo ito, marami ito. Kukunti lang ito pag naluto ito. Kapranggot lang talaga ito pag ito ay naluto. Kaya kung titingnan natin, marami. Pero pag naluto na itong mga dahon niya, wala na. Kakaunti na lang ito. Ayun na nga. Napakanta na nga ako dahil sa sobrang tagal maghimay nitong mga talbos.